Hi guys, good morning. This is Joseph Lim, Hall of Fame of AIM Global. Um, nandito po ako ngayon sa Makati, katatapos lang po ng graduation ng Elevate. And napakaswerte ko po kasi isa pong privilege para makasama ko po si May Locsin. Ang maganda po dito kasi dati lang po siyang O F W, dati po siyang D H sa Hong Kong. But because of decision ng ginawa niyang AIM Global, ito po nangyari sa kanya.
Hi guys! May Teresita Agustin po, dati pong O F W sa Hong Kong. Ah, nung nag-start ako sa AIM Global, grabe ang hirap talaga na naranasan ko. Dahil um, it's a matter na mag- mamimili ka talaga kung magbi-business ka ba o ipa, ah, susundin mo na lang yung gusto ng parents mo na instead na papasok ka sa AIM Global, i-ano mo na lang, i-negosyo mo na lang or magpatanim ka na lang ng sibuyas kasi yung culture namin sa Nueva Ecija. Pero mas pinili ko talaga na pumasok sa AIM Global kahit against yung pamilya ko. So nung nag-start ako sa AIM Global, nandun talaga yung hirap. Nag-start talaga kami sa basic na yung ginawa namin na since hindi ko siya alam gawin, pinag-aralan ko talaga. Since may business guide kami, sinulat ko talaga yung marketing plan. Talagang one-on-one talaga, sinulat ko siya. Ah, sa isang bond paper, sinulat ko siya para if ever na wala yung amo ko, ilalabas ko siya. Pag nandyan yung amo ko, itat eh, titiklupin ko lang yung papel, itatago ko kung saan ko pwedeng itago. And dumating sa point na ang dami ko ng mga kausap, ang ginagawa ko para akong laging may L B M. Nagtatago ako sa C R para, para lang maituloy yung O P P. So dahil sa mga ginawa kong gano'n na consistent, kahit na may trabaho talaga ginagawa pa rin yung business. Dumating sa point na nagluto ako, nagsaing ako ng kanin na walang tubig talaga <laughs> dahil sa kagagawa nung K O P B. Pero ang iniisip ko kasi, yung trabaho ko kasi hanggang twenty thousand lang eh. Pero yung AIM Global, alam ko magte twenty-four thousand per day ako. So dumating sa point na nagtuloy-tuloy yung ginagawa ko, ini-enjoy ko lang, sinasabay ko sa trabaho ko. Mahirap kung sa mahirap kasi basic talaga yung ginagawa namin. Napakaliit yung cellphone ko na yung O P P na ginagawa namin within three days bago matapos. Kasi as in talaga tinatype ko isa-isa. Every holiday, magpapakitaan kami ng mga daliri ng mga downline ko, magang-maga talaga kasi copy-paste talaga. Pero dahil doon sa sakripisyong ginawa, two thousand twelve na pa-for good ako ng AIM Global. And then, noon, uh, na-awardan ako as S E. Dumating sa point na uh, nag-awarding ng M C, hindi ako pinayagan na mag-award ng M C dahil S E pa lang pala ako is M C na ako.
Na hindi ko akalain na pwede palang mangyari na magiging M C ka agad kahit na kaakyat mo lang ng S E. And then two thousand thirteen, napasabay nga yung pagiging M C ko and S E. And then two thousand thirteen, dun ako napasok na top earner. Hanggang tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung blessing two thousand thirteen, dun kami nakakuha ng sasakyan, brand new car, Innova. And then one month pa lang, nagkaroon na kami kagad, nakabili kagad kami ng townhouse worth two point seven. After that, tuloy-tuloy na, tinuloy-tuloy lang na ginawa yung business, consistent. Kung dati hanggang online kami, trinay na din namin na, ah, i-expand yung kinakatakutan namin na lumabas, trinay na rin namin. So, nag-start na kami mag-training-training hanggang nagtuloy-tuloy. So, nagtuloy-tuloy din yung income. Ganun talaga, pag tuloy-tuloy yung trabaho, tuloy-tuloy yung income. So, nagtuloy-tuloy. Ngayon, may brand new Camaro na ako. Yun yung naging resulta ng AIM Global dahil sa tinuloy-tuloy ko lang.
Parking ng Camaro, saan mo nilalagay?
Parking sa townhouse ng downline ko. <laughs> So, incoming pa lang kasi, uh, ipapatayo pa lang yung uh, isang pangarap na dream house sa isang beach resort sa Laiya, Batangas.
Dream house.
Yun yung plan, uh, yun yung ikakan namin next year. I-build namin next year.
Kaya guys, tandaan nyo, pansin yung boses niya, medyo kinakabahan pa. Ganun kaganda po ang AIM Global ngayon. Kung noon, kailangan maging magaling para yumaman, sa panahon ngayon, hindi na. Kailangan mo na lang sumabay. Kaya sa lahat po ng O F W dyan, kung ang problema nyo po saan nyo dadalhin yung medyo sobra yung pera, I do suggest kontakin nyo po kami kasi matutulungan po namin kayo para yung pera nyo po is yun po maging susi para mag-for good na po kayo sa ibang bansa, para dito na po kayo sa Pilipinas at kitain yung katulad ng kinikita niya. Sa mga hindi po nakakaalam, ang AIM Global po almost two million distributor na at ang katabi ko po top twenty ng buong mundo. Isipin mo yan, napaka mahiyain pa po niyan, kinakabahan po magsalita. But end of the day, sabi nga nila, parang pangingisda yan. Kahit napakagaling mong mangisda, kung binwit lang, konti lang isda makukuha mo. Kahit hindi ka ganun kagaling, kung lambat ginagamit mo, mas marami ka pa rin isda makukuha. Para sa akin, sa lahat po ng manonood dyan, kontakin niyo po kami para matulungan namin kayo. Okay lang, power!